Makaraang machismis na nagtatago na raw ang aktor na si Ken Chan dahil sa investment scam.
Wow!
Ngayon naman ay ang chika raw nalubog rito sa utang dahil sa jowa. Kaya nga ay paunti-unti na niyang binibenta ang kanyang mga property. Gaano katotoo ito?
Yep, di ba? Pero ito nga daw para makabayad ng utang kasi nga di ba yung mga nag-invest sa kanila na yun nga daw binibenta niya kanyang lupa sa Tagaytay, yung mga properties niya, di ba?
Mm. Mm. Para makabayad daw.
Pero, oo, para makabayad.
Di umano ha, umano ha.
Oo, pero yun nga ang sabi daw na idinimanda na kasi si Ken Chan.
Di umano, oo.
Sabi na sa binalita, di ba, na parang sabi, huli na dahil dinidemanda na siya. Pero at isang maganda lang kay Ken Chan, hinaharap niya itong mga pinagkakautangan niya, hindi niya tinatagwa.
Oo. Hindi niya tinataguan.
Kaya lang itong nakakaloka na parang may sinasabi na may jowa daw siya, di ba? Na yung jowa daw niya, yung naging dahilan kung kaya nagka-bon-bon siya sa utang na parang ito yata yung mas umano kumukuha ng pera sa mga nag-invest, yung mga sa
Ay,
Ay, yun ang
investment. Di
kaloka.
mahirap.
O di umano.
umano ha, hindi natin sure kung talaga yung jowa ni Ken Chan, di ba?
Iyan po ay naririnig lahat nating balita, pero 'di ba si Ken Chan ay hindi natin, nandito na ba siya o babalik siya?
Hindi naman, parang sabi, di ba, babalik sa Pilipinas, harapin.
At magkakaroon ng show, 'di ba?
At hindi siya correct. At hindi niya tinataguan talaga kung ano man yung kasong kinakaharap niya ngayon, di ba? Pero yun nga, nakakalungkot nga lang na, di ba, ito nga na bigla-bigla na meron siyang ganyang issue, di ba?
Mm.
Pero yun nga, sabi nga daw ni, ang suggestion nga ni Papa O, na total, ikaw naman kung pinagkakatiwalaan ka pa ng mga kaibigan mo ang artista, di manghiram ka na lang din ng pera para mabayaran mo yung mga utang mo sa mga nag-invest, di ba?
Oo. Pero gaano ba kalaki ang utang niya, 'di ba?
Oo nga, hindi kaya million-million din yan kung talagang may utang si Ken
Mm.
At saka
Chan.
Oo.
bukod doon, may gumagamit sa kanyang pangalan na humihingi daw ng datong, no?
Ah, yun. Yep, di ba?
Sa mga tao.
Talagang usong-uso yun sa mga social media, di ba? Kapag ka, ano, kilala kang tao na parang, although merong pumapatol, ha, di ba?
Mm.
Mm.
Yung iba tao sasabi, hi, ako si Anar Anitsnits, Anitsnits. Pahiram mo ako ng pera, magpapadala. Ang dami na rin na fake news na naniniwala sila kahit fake news yung ibang mga tao, di ba?
Oo, pero naniniwala tayo na malulusutan at malalagpasan ito ni Ken Chan.
Ni Ken Chan. Yes, siyempre, Ken Chan, humingi ka rin ng tulong sa nasa itaas, di ba?
Yes.
Para malagpasan mo yan.
Mm.
Sabi nga, ang lahat ng problema ay may nare-resolve, may resulta, di ba?
Correct. Mm.
Yon, just lang ang talagang kailangan natin kapitan, Ken Chan, di ba?
Yes, at harapin mo, di ba?
O, kung ano man yon.
Lalo na kung malinis naman ang iyong konsensya at saka ang iyong kalooban, di ba?
Budhi. Budhi.
<laughs> Ken Chan, kaya mo yan!
Kaya mo yan!
Sabi nga, di ba?
Oo.
Oo. Ayan, naalala ko si Ken Chan nung hindi pa siya sikat nun, di ba?
Diyos mio, sa Kristo.
Nakakasama namin dalawa ni Kuya Romel. Ayan.
Diyos ko, nakakatuwa, di ba? Sinama pa namin sa ano, no? Kasino ba yun? Char! Ken Chan, kasino tayo, di ba? Pero nanonood lang kami, di kami tumataya.
Oo.
Pero kung sinubukan tumaya ng 1,000, Diyos mio, sa Kristo, natatalo maka yung 1,000, mata, boom!
Correct.
Nanalo ko, di ba? Naging 2,000.
Yes!